Hi guys, good morning. Ayan po, magandang umaga po sa inyong lahat. Ayan po, ito na naman po tayo. Tayo po'y nag-aalmusal. Katabi ko po si baby. Ay, patsa, tabi, tabi na baby, tabi. Ayos ka bunso, ayos. Ayan. Ayos! Ayos ang bunso. Kain po kayo. Ayan guys. Pag ako po nakain, lagi nakatanghod tong aking alagang ito. Si Pachot, napakabait. Umalis ako, binantayan niya yung pagkain ko. Hindi na kinakain. <laughs> Tabi na, baby. Doon na muna ikaw sa baba. Hindi ako makaupong maayos. Dali, nakain pa si mama. Ayan po, magandang umaga po. Ayan, kumusta po kayo? Ayan po. Tayo po'y mag-almusal. Ayan. <laughs> Ayan, ang aking baby. Lagi po yung nakain. Tingnan niyo naman guys, ang laki-laki. Ang laking aso. <laughs> Baba ka na muna. Ayan. Ayan. Oh, ayan. <laughs> Ayan, tayo po'y kumain. Ayan, kayo po ba'y nag-almusal na guys? Ayan. Ito, nag-almusal muna bago magtrabaho. Para tayo may lakas, di ba? Ayan po. Kumusta po? Kumusta po ang inyong mga umaga? Umaga kay ganda. <laughs> Kain po tayo guys. Hmm. Ang aking doggy. Hello! <laughs> Hmm. Mamaya bunso. Makakainin kita mamaya. Gutom ka na ba? Hmm. Gutom ka na? Hmm, kiss mo sa mama. Kiss. Hmm. <laughs> Sige, kumain ka na nga. Ito bunso. Yan. Hmm, ito yung kain ko na yung aking doggy. Ayan po, kumusta po kayo? Ayan. Tayo muna nag-almusal kasi maraming ginagawa sa bahay, guys. Alam nyo guys, pagkagising ko, hanggang ano na yan, alauna. Tuloy-tuloy na po ang trabaho. Wala nang pahinga. <laughs> Kulang araw po ni Kaorang sa bahay na ito. Sa dami ng trabaho. Ayan. Di ba guys, pagka nasa bahay ka, hindi na uubos yung trabaho mo. Paulit-ulit lang naman. Tayo po maggatas, hindi na po kape. Hindi na po ako nagkakape guys kasi grabe ang nervous ko pagka nagkakape. Ang bilis ng tibok ng puso pagka nagkape. Kaya hindi na po ako nagkakape. Bawal po sa akin.
Ayan guys. Pero mas masarap talaga ang kape. Kaso, ako na lang nag-a-adjust kasi sa ako rin naman nahihirapan pag ako nagkakape. Yun. Lagi akong nininervyos. <laughs> Pero gustong-gusto ko po magkape. Kaso kinokontrol ko na yung sarili ko. Sabi ko kape na lang. Ay, este, gatas na lang. <laughs> Yan po. Kasi bawal po sa akin ang kape. Bumibilis ang tibok ng puso ko. Ayan, ninenervyos na ako niyan pag ako gano'n. Bigla ka na lang manghihina. Ayan guys. Ay, naka. Kayo guys, hindi rin kontento ang, dati hindi kontento ang araw ko pag hindi ako nagkakape. Pero ngayon, hindi na. Hindi naman palang iwasan pag ginusto mo. Di ba guys? Ayan po. Thank you po guys. Ayan, marami pong salamat. Ayan. Tayo po'y magkukumustahan laang. Kumusta na po kayong lahat? <laughs> Ayan. Ayan po. Hello po. Good morning. Ayan. Yung dinadaan po. Maya-maya po ako'y maglalaba na naman at mag sasaing. Kasi bago ako makatapos ng paglalaba, sakto naman ang tanghalian. Ay, kailangan mo na magsaing. Mga ten thirty. Yan. Sasaing na ako niyan. Katatapos ko lang po maglaba. Konti lang naman po nilalaba ko guys. Araw-araw ako naglalaba. Gawa po ng uniform ng aking anak. Eh, araw-araw din naman nagsasabon. Di sinasabay ko na. Ayan. Ayan guys. Salamat po. Thank you for watching po. Ayan. God bless. Thank you po.